Alright, no, meron tayo ba vlog tayo dito? For today's vlog. Shoutout muna pala sa ano, Team JerSpeed.
Isang set.
Meron tayo P C X na kakargaan kasi. Ayan, oh.
Isang set ba kailangan mo ba?
Sheesh! So, wala na ako. Hindi ba kita sasama? Ano lang, yung normal lang. Hindi kita sasama. Hindi. <laughs> Oh, sige, hindi daw siya sasama eh. Pero ano na lang. Kunyari, hindi na lang natin sasama si ano, Joseph. Baka daw kasi mayari siya.
Gago, ang paalam ko sa ang paalam ko sa asawa ko, mag-change oil lang kasi kakabit ko yung gearing.
Change oil lang naman yung gagawin natin eh. Ikaw naman, oh. <laughs>
Sabi ko, kakabit ko lang yung gearings eh. Kakabutan na.
So bago natin kargaan yung P C X na to, yan. Kuha naman natin ng baseline horsepower as per request na lang din. Para din makita natin kung meron ba talagang ano, nag-improve dun sa gagawin natin, no? Kasi gagawin natin siyang ano, super stock. Sa magtatanong pala ko anong gagawin, gagawin natin siya super stock. So ano, P C X. Mamaya, ipapakita ko sa inyo yung mga ikakarga natin pyesa para may idea rin kayo kung sakaling ito gawin nyo. Kung mag-gain, no? Kaya depende na lang sa magiging builder. Pero sa amin kasi sukatan namin lahat para malaman natin. Shoutout din pala muna, dynodeeps. Bro, shoutout.
Shout out, JerSpeed.
Kuya Jomar, Kuya Jomar, shoutout ka muna. Aga mo ngayon eh.
Shoutout sa inyo.
<laughs> Aga ni Kuya Jomar ngayon.
Maaga tayo ngayon pumasok eh.
<laughs> Huwag ka ma-excite ka ako, lumalabas ka sa vlog eh. Wala ka, mahirap edit to.
Sumisilip ka, no?
Oo. So, nakakuha tayo baseline which is thirteen point two. Yan, thirteen point two mga ganon. Yung baseline na horsepower na ito. So, pwede na natin siyang kargahan. Subukan na natin kung ilan yung madadagdag doon. Power. Super stock nga pala gagawin natin. So, ito yung mga ilalagay natin. Papalit na tayo niyan. Stone ring. Tapos, lalagay natin Project F I na body spring. Tapos, shoutout sa gagamitin natin cams, Yolak. Yolak cams. Yung five point five lip.
Gagamitin natin para din sa super stock. Tapos palit na rin tayo valve seal, gasket, tsaka et cetera. Tapos kasi magbabawas tayo ng block. So, sinusukatan na ni Kuya Jomar. Bago namin kasi tirahin, susukatan muna natin siya mga specs na ano, stock. Tulad ng ano, ng compression, yun, kinukuha muna natin yan. Para pag nag-super stock tayo, seset tayo ng bago. Ano, papakita ko yung top dead na ano, para sa P C X. So top dead setting. Kita nyo dapat yun, yung one. Yan, one nasa baba. Tapos yung two yun, nasa taas. Nasa marker niya. Marker niya ito. Taas. Tapos marker din sa baba. Tapos marker naman niya dun sa ano, sige, bitaw mo. Ito. Dapat tapat siya dito. Kasi may ilaw mo ito. Masyado maliwanag. Yan. Kung makikita nyo to, huka. Tapat siya dapat dito. Sa huka ng magneto. Tapos, tsaka nyo makukuha yung stock clearance, valve clearance. Ito yung intake, may indicator naman dito. Tapos, ito yung exhaust. Para sa exhaust naman natin, rakarahan. Papaalam ko sa inyo kung ano yung stock na gagamitin natin. Intake, exhaust, valve clearance. So, tanong natin kay Boss Jomar yan. Boss Jomar.
Ah, sa, sa intake niya, ang valve clearance niya is point ten. Ayan, kung makikita nyo, hindi ko alam kung makikita niyo yan.
Yan.
Basta ayan, point ten yan.
Yan.
Tapos sa exhaust naman, ang nakalagay kasi sa motor, point twenty-three, ay point twenty-four. Pero sinukat namin, point twenty-three, saktong-sakto naman siya. So, ayun ang exhaust na clearance, twenty-three point.
So, intake zero point one millimeter, tapos sa uh, exhaust naman zero point two three, yung stock valve clearance ng mga P C X. one sixty, one sixty tong makina natin na yan. Hindi pa, kumalma kasi. Sa'yo ba to? Motor mo ba to? Hindi. Kala ko, motor mo eh. Saan galing? Saan galing?
Wala, tatambay lang.
<laughs>
Baka, baka mamaya, pinapabili ka na naman.
Kaya nga eh. So ano eh, may P C X user din kasi dito. Pero gusto niyang makita itong ano, yung motor na ginagawa namin. Para magpapa-super sa nga to. Para daw habulin niya si Smartwell eh. Kaya si Smartwell ba habulin mo?
Oo, habulin ko.
Yo, yo, yo. <laughs>
Umabot na ano, pag umabot ng...
Pag umabot ng twenty-four horsepower yan, papagawa ko na yung akin. Kasama ko na yung mga tito ko nung nag-may P C X D, papasuper stock na rin. Wow. Hindi naman dito pala yung ano niya. Ay, puta! Dito pala ito, nakatago.
Eh di sa'yo pala yan.
Tanggalin mo to.
Hindi akin na yan, ano.
Tanggalin mo to.
Ano mas maganda? Ano mas maganda? Magpa-super stock ng mataas na odo, magpa-super stock habang bata pa odo?
Super stock habang bata pa. Ano ito yung sunog oh.
Ayun na.
Ganito rin ba yung motor mo?
Hindi ko pa nakikita eh. Hindi pa binaklas na.
Hindi ako na lang alam.
Oh, pinipicture, pinipicture yung ano ng mga...
Sin, kitang-kita kasi no.
sixty, bore size. Stroke length, ilan stroke length?
fifty-five point four.
fifty-five point four stroke length.
Ba't gamit mo yung motor ko, Sin?
Ha?
Ba't gamit mo yung motor ko? <laughs> Ay.
Video mo kami, bro.
Sige na.
Putang ina.
Makipalo sa inyo, Jomar, tumaki na.
Picture, wala akong picture.
So ngayon, kukuha na naman natin ano, compression ratio based dun sa pang-compute namin, no? Yung stock compression ratio kasi ng ano, P C X one sixty, ito. So ayan, ang lumabas sa compression ratio na nasukatan natin, twelve point five. Bali, ang specification naman na nilabas ng Honda sa general ano specification is twelve ang P C X one sixty. So nakuha natin almost same lang kasi may umido pa yon, di natin tinanggal. Meron siyang mga carbon deposit dun sa piston, tsaka yung gilid ng bloke pa. So yun yung nagpa point five dun. Nakuha natin almost same lang naman dun sa stock compression ratio specification ng Honda. Okay, super stock na natin. Let's G! Super stock na gagawin natin. Tapos bloke tayo. Habang pinapalitan ni Kuya Jomar ng cams tsaka valve spring. So ito yung stock na gagamitin natin. Tapos tayo dito ng mga ano, para makakuha tayo ng tamang compression ratio. So natapos na natin yung bloke. Ito na yun. Yan, ito na yung ano, bloke niya. So tapos bloke natin, subukan na natin na ano, compression ratio ulit para makita natin kung ano yung ano, yung pagbabago. Then kung para makuha naman natin yung ano, yung tamang sukat na kailangan natin.
So ipapakita naman ni, na, ni Kuya Jomar.
Sukat ng valve.
Valve stem four point five. Yan. Valve size. Valve size intake twenty. Yeah, exhaust na. Ang exhaust seventeen. twenty intake, tapos seventeen yung exhaust. So sinasalpak na ni Boss Jomar yung mga nilagay natin na ano, yung mga ilalagay natin na shoutout ulit kay ano, Yola Cams. Gamit natin stage one. Balita ako, Jomar, nilagay mo na.
Hmm, yung double check lang para sigurado kung walang usok, walang aberya.
Yun. Ito na yung bagong valve spring.
Hindi, hindi, ayun yung luma.
Ito pa yung bago. Yung bagong valve spring pala niya nandun, Project F I. Kala ko Yolak din. So valve spring pala, Project F I. So ayan na yung head. Linis na. Solid. So ito na yung piston, nalinisan ni Boss Brian. Yan. Ito pa rin kakabit natin. Susukatan natin siya ng bagong compression ratio. Kasi nagtabas block tayo. So ikakabit na natin yun, ano, yung head na nilinis, stock block, stock piston. Ay, hindi pala stock block. So tinabas block natin, kakabit na natin. Bagong sukat ulit ng compression para dito sa super stock ng P C X one sixty. Ito yung stock block. Ayan na pala, stock head. <laughs> Tapos ito na yung stock block lalagay natin. Game! Ginabi ka na rito ah.
Hindi, nakikinood lang boss eh.
<laughs> Excited ka lang, no? <laughs> Excited ka lang sa ano. Hindi kasi sa P C X. P C X user kasi si Joseph. So, di natin masisisi yung P C X. P C X user din kasi ito eh, kaya suportado to. Ah. P C X.
Tropa niya, ganyan tropa.
Oo, oh, tropa yan eh.
Nagpagawa yung tropa ko eh, tinitignan ko lang.
Bali, nasukatan na ulit natin ng pangalawang compression ratio, bawas uh, block, cams, valve spring. Ayun na yung mga upgrade na ginawa natin dito sa Super Stock P C X. And kuha tayo ng bagong ano, compression ratio with, with Boss Jomar. So, ang bagong compression ratio, yan. thirteen point four nine. Kinalabasan. So, nakakuha kami ng thirteen point four nine. All goods kami dun sa ganun setting. So, yun yung compression ratio setting namin dito para sa P C X one sixty. Sa magtatanong ko ilan yung binawas ko sa bloke, ako nang bahala doon. Hindi ko nasasabihin kasi bakit. Trial and error kami para makuha namin exact na kailangan namin value. Alright. So, natapos sa kami compression ratio nakakuha. Bali, may nakalimutan ako yung ano, sinuggest ni Boss Jomar.
Yan. Ano yun, Kuya Joma?
So, maglalagay kami na ito.
Yan, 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 yan.
Magic to eh.
Magic tae, kung tawagin. So ano, clay test muna tayo. Pakita namin kung paano. So, bali na ano, clay test na. Wala naman tumama, hindi umuntog. All goods. Ah, papakita namin yun, ano, kung check naman tayo na ano, leak head. Yeah. Wala. So, wala. All goods. So, may ano siya, tubig. Baka hindi kita sa camera. Yan. So, all goods. Walang singaw. Kapitan natin para masukatan na. So, ayan, ano, binubuo na yung ano, P C U X ng ating tropa. Nailagay na ulit. Tapos, pagduduktongin na lang. Alright, so first start na gagawin natin. Pakita natin at saka yung tunog kung ano, uh, maingay. Shout out, yung nanonood sa atin. Sa live. Binabantayan. Kasi ayaw umuwi ng ano, ayaw umuwi ng may-ari. <laughs> Game, game. Start, start.
Sa live eh.
Sheesh, tahimik. Buhay na. Naka J B C B three five. Naka-open pa yung throttle body. Yan. All goods yung idle. Bomba. Sheesh, responsive. Salang na natin sa dyno pagkabuo, ano. Pagkabuo na ito, salang na natin dyno.